Hello mga kalangga. So karon magluto ta kay gabi na wala pa may panihapon ba, magulay-gulay sa mi kay pobre man ta, tituos man ta karon. Kay naa pa may COVID, pawala man is COVID mga kalangga o talong. Nara o. Apod tay tanglad. Naapod tay unsay tawag ani? Lugbate. So naapod tay kanang kuan o kalbasa. Oh. Naapod tay kanang kuan mga kalangga o, nang amo nakitaan ba sa among nataran nga nang kuan bitaw o. Uhong man siguro ni or ligos. Maliit naman. Yan. Ngayon, hihiwain na natin no para para makakain na tayo. So, kalisod po. Hihiwain na natin. Mm, yan. Hindi naman ako makita.
Hiwain na natin ang kalabasa kasi masarap ito.
Yun.
Masarap ito kapag luto na.
Yan.
Alam mo guys, kapag luto na, eh, malanghang. Alam ko naman na sumikot yung ano, yung kalsada.
Yan guys.
Nakita ko.
Yan yung nahiwa ko. Yun. Ito, talong. Luyat. Isa lang.
Ang talong. Talong mo, talong for me. Ay, sarap ko.
Yan, talong. Yan.
Ay, vlog.
Magkuan ta ba? Magluto ta kay wala pa panihapon mga kalangga oy, nabisi mig edit-edit ba. Tinuod gyud ito ilang ingon mga kalangga ba nga basta mag-vlogger na ka o na kay time sa imong self. Char.
Panood mo, ano ito?
Way time. Tinuod gyud na mga kalangga ay wa na gyud kay time.
Sana maayo.
Wad na kag kanang kuan bitaw.
Sana
Ano na?
sana maayo.
Dapat na pud kay time. Usahay makaingon ka na lang kalangga nga ay di na ko mag-vlog-vlog oy kay way kwarta. Wa na kay paglaaw, paglaom. So ayaw pawalag paglaom kay maka kuan ra ta ana, mga kwarta ra ta, bahalag dugay, no mga kalangga no.
Huwag
Hmm.
Talong man.
Pag ang kinahanglan man gud sa mga kuan gud mga kalangga na post ka lang ng post, tapos kailangan mo ng ten thousand followers bago ka ma-monetize ng Facebook.
Tama di.
Oh. Tapos, yan lang naman yung ano, yung kailangan nila. So, ayan. Tapos na mga kalangga. Hugasan na nako aron ma makaluto nako. Kay wala pa jud may panihapon mga kalangga. Yan. Sarap talaga ng feeling no pag ano. Marami to ba? Si minsan lang naman ako makakita ng ganito oh. Yung uhong. Batuligos. Yan, masarap. Oh, hulog. Yan. So, karon maghugas na kog kaldero kay kuan na nang ako naman human naman ako hugas ang kuan utan, so magkuan na pud ta, mag maghugas na pud tag kaldero kay way hugas ba. So, yan. Para ano na kay kasi gutom na ba. Magsabaw ra daw ingon sa akong partner kay lami daw kunong sabaw. Yan. Gabi na mga kalangga oy, wala pa kami nakaluto kasi busy pa. Oh, atong ilunod daan mga kalangga kay aron kuan ba. Aron dali ra bitaw. Dali ra maluto. So atong ilunod daan ang kalbasa og talong. Yan. Natin. Aron dali maluto kay gabi na mga kalangga. Gusto na ko magigda-igda mga kalangga. Yan. Kalangga, so karon maghaling na ta kay gabi na. Yan. Ito yung pinaghahaling ko. Yan. Bisiga lang unta ni mga kalangga kay basa para ba niya mong kahoy.
Ayan mga kalangga, nahaling na siya. Yan. Tagbusigan ni mga kalangga kay basa para ba ni imong kahoy mga kalangga oy. Hmm. So ato sang paabuton mga kalangga ha kung maluto na kay kuan. Ko pa siyang gitak-ang. So paabuton lang nato. Gamay lang. Mga three minutes. Di pod siguro no three minutes. So paabuton lang nato maluto ni mga kalangga. Ako lang ipakita sa inyo ha. So, naara mga kalangga oh, luto na akong utan. Manihapon na mi. Yan.